Pinag-iingat kan Legazpi City Police Station ang publiko laban sa mga lipanang manggagantso. Apwera kaya sa mga parakaroling, piglalauman man ang pagdakol kan mga manggagantso ngunyan na holiday season. An abiso katakod kan nangyaring insidente nin pambubudol pasado alas 10:30 nin aga kasuodma sa siyudad nin Legazpi. Biktima an sarong 74 anyos na lola na residente kan Purok 2, Barangay Basud, Tabaco City. Karibay an man iba-ibang promisa asin subot sarong milyon na tolos na makukua kan lola, nakumbinser an biktima na magbutas nin kantidad 250,000 pesos. Alagad sa huri, ang paghunang sarong milyon na naiuli, enterong basurang papel sana man palan. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr., imbestigador kan Legazpi City Police Station, piglalauman nindang magiging rampante pa ini ngunyan na holiday season. Kaya importante nanggad na maging alerto ngani dai mabiktima nin mga manggagantso.
Maging cautious kita, ano, sa public na nagdadangog man po, lalo na ining mga elders ta, dai ta po pagpabayaan na nagsusolo lang talaga yan dyan na naglakaw-lakaw sa mall o kung sain man po na mabakal. Pirmi po na ibahan ta. And kung in cases man na mag-uli yan dyan sa harong o mag-apod na nagmamadali na maghahagad ki kwarta, ngaya kung kapamilya ta, be sure na hapoton ta siya kung ano ta baka arog na ka na nagiging sitwasyon.
Apwera sa pambubudol, pinag-iingat man kan awtoridad ang publiko sa snatchers, pickpockets, salisigang asin ipit-ipit gang. Dugang pa ni Pataksil, bako ini an primerong bes na may naitala sindang siring na insidente.
Ano, ma-December, aram ta po, maburonos ang mga <laughs> government employee, maingat po kita, tangani po na maibitaran ta na mabibiktima po kita kay mga maraot na elemento dyan sa tinampo o kung sain man pong lugar.
Katakod kaini, nangapodan man ang PNP na i-report sa saindang hepatura an mga maririparong kaduda-dudang hiro ngani tolos na maaksyonan. Asin ngani dai mabiktima, importante man daa na maging mapagmatyag asin dai magpadara sa mga magagayon na promisa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.